Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys, magluluto po ako. Baka pwede nyo akong samahan guys. Pag nagustuhan mo na rin guys, pag-subscribe mo na rin ako para update ka sa mga video ko guys. Maraming salamat. Thank you po. Hello guys, ito po siya oh. Paa ng manok guys, adobo. Yummy yan guys. Kumakain ba kayo yan guys? Tingnan nyo guys. Ayan. Yan po yung mga lulutuin guys, paa ng manok guys. Adidas, sabi nila. Yan po is nilaga na po yan guys, malambot na. Yan, naka-ready na po siya, kaya lulutuin na natin sa kawali guys. Yan. Mag-isa muna tayo ng bawang sibuyas, luya. Yan guys, kailangan may luya guys. Yan. Dali lang to guys, kasi luto naman na yung ano, malambot na. Pinakuluan na yun guys. Kaya dito na natin siya igigisa sa kawali. Yan. Lagyan natin ng toyo.
Oh my God! Wow!
Yan guys. Masarap to guys. Alam nyo bang ang Adidas daw is paa ng manok is masustansya daw guys. Gamot daw sa mga buto-buto, arthritis natin. Yan. May collagen na sinasabi nila, may suka guys. Oh, yan. Tinimpla na ng suka, paminta, yan. Siyempre, palag ano natin dito para manuot yung mga kanyang seasoning is halo-haloin nyo lang. Lagyan mo ng tubig. Yan. Para kahit pa paano eh, may toyo kasi siya. Kaya hindi masyadong maalat. Yan. Mm, masarap po to guys. Kaya ito paborito ko rin to. Paa ng manok. Sabi nila is maganda raw to sa mga buto-buto natin. Mga kasukasuan, mga ganyan. Lalo pag may arthritis ka is maganda rin daw to. Kaya ako may arthritis na ako guys. Yan, lagyan natin ng
Wow naman! Wow! Wow!
yan, lagyan natin ng sili guys. Para masarap siya. Medyo maanghang. Yan. Tapos mamaya, lagyan nyo ulit ng siling labuyo kung gusto nyo. Ito, maanghang na to guys. Kasi green to, pero maanghang to.
May sili kasing green na maanghang guys. Yan. Tingnan nyo guys, luto na. Maya maya na yan guys. Lalagay na natin sa lagayan. Yan po. O diba, madali lang siyang lutuin guys kasi luto naman na to, igigisa mo na lang yung pinalambot na, pinakuluan na yung paa ng manok. Yummy yan guys.
Sinasaluduhan kita.
Okay.
Hey!
Tapos, yan na siya guys. Okay na. Ready to eat na.
Thanks for watching.
Salamat guys sa mga nanonood dyan. So ulitin.
Subscribe, Robs Vlog.
Thank you, thank you.
Like and share.